Buenos dias, señoritas y señoritos. Over the weekend, former Vice President and, uh, and uh, presidential candidate Leni Robredo launched a movement to fight disinformation. Ang movement po niya, ang pangalan ay Lundag Silakbo. And this is uh, really a campaign to tell the public uh, what is the truth, what is, uh, what is propaganda, what are lies, what are fake news compared to the truth. And we believe that uh, this is a move in the right direction. Whether this will progress to a political uh, campaign, we don't know for now, but most likely. But uh, whatever po, whether uh, Vice President Leni Robredo will run for a national office or whether uh, she will run for a local office, tulad nung uh, early indications are showing that uh, she will uh, uh, this time help her uh, province, uh, we uh, be, uh, Bicol region. So uh, the political uh, political future of the former Vice President lays positively ahead of her. Kung ano ba pong posisyon, uh, that is good for the country and we should respect that. So, ang maganda po dito sa nilaunch niya na campaign na ito na to fight uh, to fight fake news is uh, the, yung timing po is really good. We need it now. And also, this is a good strategy po kasi kung, kung nakita natin, uh, isa sa mga nagpabagsak sa sa opposition, not only in the twenty nineteen but in the twenty twenty-two election, ay disinformation talaga po. Uh, uh, negative publicity, fake news. Kumbaga, they were just inundated lang talaga simula pa sa sa mga negative campaign sa sa uh, Dute, uh, incoming Duterte administration before the twenty sixteen uh, election. Sinisiraan na po talaga sila, kaya meron tayo dyan yung mga tanimbala, yung paninira kay, uh, kay Mar Roxas. I should know because uh, I was supportive of, uh, I was one of the uh, political uh, social media operators of uh, the who, uh, presidential candidate Mar Roxas. Grabe po talaga. And uh, <laughs> ang nakakomplicate pa po doon ay uh, ito naman po uh, to his uh, to his detriment, and now I know he regrets it. Uh, ito po si uh, Senator Mar Roxas, uh, although he's my friend and I believe him, but hindi po siya believer sa social media. Doon pa lang po nagsimula na yung pagbagsak niya because uh, ma very expensive po. Uh, kaya uh, itong uh, Chacha ads, mga hundreds of millions po ang halaga nito. So ganun rin nangyari sa campaign ni uh, Mar Roxas, kahit uh, coming siya from the from the Roxas family, pero uh, hindi talaga kay ang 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 gera talaga is social media lang. Kahit uh, kahit ik, uh, isang kandidato like uh, like Manny Villar po na billionaire, hindi na hindi na kaya yung yung traditional media na lang, newspaper, radio and T V. And I have warned uh, Mister Roxas as early as then na talaga dapat kalahati ng campaign niya or sixty percent ng campaign niya should be waged on social media. Kasi noong time po, uh, uh, mas magaling magbasa si former President Rodrigo Roa Duterte sa sa power, accessibility, and influence of social media. Kaya sumakay po siya sa mga advisors niya na uh, sinasabi na gumawa sila ng mga short video, yung nagmomotor siya, yung mga pasayaw-sayaw and everything. Very effective yun po yun. At uh, kahit yung mga O F Ws, uh, they really, they really went for that, including yung mga negat-, yung mga dirty jokes, mga ganon. So, they were better prepared back then. Pero si Mister Roxas, he was, he was still stuck in the old, uh, in the old media. Eh, syempre, wala tayong magawa. Siya ang kliyente. <laughs> So, in the end, siya, siya ang uh, may, uh, may budget for the campaign. So, in the end, kung sasabihin pa rin niya, mag, magbabayad ako o bubuhusan ko yung campaign funds para sa, para sa yung mga ads. In fact, yung iba na-criticize pa siya dahil naalala nyo yung mga, yung mga magagandang, magagandang mga, mga halaman sa likod niya, yung nakikita natin sa mga bahay lang ng mga mayaman dyan sa Forbes Park, mga ganon. Nag-criticize pa siya na napakaburgis. Pagkatapos sa uh, yung uh, ads niya ata sa sa mga mga traditional ads na, na nakasira sa kanya. When in fact, uh, kami, mga social media uh, supporters niya and volunteers, <laughs> wala kaming magawa dahil yun ang preference niya, radio, T V, newspaper, and, uh, and uh, print. And uh, uh, social media, mababa lang talaga ang, ang tingin niya sa social media. And doon natalo siya. And also, uh, ganun rin, uh, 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 sa time ni Vice President Leni, Leni Robredo, sinubukan rin niya gamitin yung social media, pero napakalakas lang talaga yung uh, at napakalakas lang talaga yung uh, yung resources ng kalaban niya na sinuportahan pa by the Duterte administration. At siyempre nagsama-sama yung Duterte and Marcos noon. So uh, they they had the the power of the incumbent president and they they have the resources of the Marcoses, and then dagdag pa dyan yung mga yung mga uh, Tallano Gold offer, promise, and one million per vote na promises na nadala talaga yung mga tao, including vote buying. So in short, uh, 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 nadali talaga yung opposition for for the last uh, many for the last uh, four or five elections because of their failure to handle communications effectively. Siyempre, dagdag pa dyan, nagkahati-hati yung opposition at saka mga neutral candidates. Nagkahati-hati sila V P Leni Robredo na magsasama-sama, nagkahati-hati kina, kina uh, former Manila Mayor uh, uh, Isko Moreno, uh, former Senator Ping Lacson, and Manny Pacquiao. So, uh, doomed to fail po talaga. I hope they will learn from that. So, tama po itong ginagawa ni, uh, ni Vice President V P Leni Robredo, and I hope uh, th- those other possible pres- presidential candidates who may want to join forces with the opposition should join her in this. Mag- maganda po itong campaign na uh, tinatackle nila yung issue of disinformation, kasi sa ngayon pa lang po nakikita na natin, iilan na lang ba mga vloggers na independent? Iilan na lang ba mga vloggers na hindi masyadong bias and favorable ang mga vlogs kay uh, either kay, dalawa lang ngayon eh. Ang either na super bias ka kay Bo, kay President Bongbong Marcos or super bias ka sa mga Dutertes. Uh, siguro sasampu na lang po kami. Sa, or less than ten na lang na major major political vloggers na na neutral po. We are we are uh, kung tama si Marcos, lalo na sa issue ng West Philippine Sea, sa issue ng uh, sa issue ng uh, I C C laban kay na Duterte, suportado namin. Uh, pero kung sa issue ng smuggling, sa issue ng too much foreign trips, sa issue ng uh, uh, pag-utang pa rin sa panahon ni Marcos at failure by the Marcos administration to to control the greed of congressmen and senator, uh, kinikriticize po natin yan. The same way sa Duterte camp, uh, sinusuporta natin sa kanila laban sa chacha ni, ni ng mga kongresista led by uh, Speaker Martin Romualdez. At uh, sinusuportahan rin naman natin yung sinabi ni Mister Duterte na, na dapat i-audit yung mga congressmen, lalo na yung two point six uh, uh, or two point four to two point six billion extraordinary and, uh, and, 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 uh, uh, emergency funds under the office of the uh, Speaker of the House of Representatives. So, ba, uh, kwan lang po tayo, we are patas lang po tayo, we are just uh, uh, neutral, but uh, ang consistency lang natin is love of, of country and of course loyalty to my uh, to my um, uh, very very uh, intelligent and smart and also uh, critical thinkers among the uh, subscribers. one hundred five, uh, one hundred eight o one hundred nine na ngayon uh, uh, thousand subscribers ng uh, Vlogcaster Channel. And also love for God and country po tayo parati. So ito, maganda po itong campaign ni V P Leni Robredo. Ito po dapat gagawin nila kasi ngayon pa lang po, uh, kwan na talaga, dehadong-dehado na sila. Mas worse pa sa mga previous, sa mga previous elections. Kasi yun nga po, mabibilang nyo na lang sa daliri ang mga, ang mga vloggers or ang mga, ang mga so, uh, mga social media content uh, creators na hindi pa nasilaw sa pera ng either ng mga Marcoses o mga Dutertes na nagkakahalaga from one, from two hundred to, to five hundred to one million to three million and five million a month. Marami na po mga independent na vloggers, including media persons, broadcasters, and, uh, and anchorman na bili na po talaga nila. So, uh, we are giving our full support dito sa, sa kapita, uh, Lundag Silakbo Disinformation Town Hall and Kick-Off Campaign ni Vice President uh, Leni Robredo na kasama po ito sa Build Pilipinas campaign nila. At ang hashtag nila dito ay Labang Totoo, Ikaw at Ako. Uh, this is about time, uh, whether this will progress in into a political campaign or not, ang mahalaga po, kailangan na talaga natin labanan yung disinformation na uh, campaign ng mga, ng mga people of interest. Nakita natin yan, and people na may hawak ng pera natin. Nakita na natin yan, paano yung ginamit ng mga bata ni, ni Speaker Romualdez to push, isaksak sa baga natin yung, yung P I ng ina nila, yung uh, People's Initiative ng ina nila na Buti na lang uh, in-stop yan uh, ni Marcos, although tuloy-tuloy pa rin, pero I think hindi na yan matuloy da, hindi na yan, it will not go far na kasi uh, hindi na yan seryosohin ng mga senators kasi alam nila kung itutuloy <laughs> nila yan, baka baka sila ang tatanggalin sa baka sa federal government. So that is that will spell their death. So pinag pinagbibigyan lang nila, pinaglalaruan lang nila si Romualdez na umiiyak na ngayon dahil sa issue na yan. Baka magdadabong pa. <laughs> dahil dahil kinuha ng candy sa kanya ng pinsan niya si President Marcos. So pero nakita natin paano nila ginamit yung twelve billion, hindi lang uh, na isinag, uh, in-insert nila sa budget, sa Bicameral Conference Committee ng Congress at Senate, at uh, gagamitin daw sana pambili ng mga ng mga poll, uh, pa, election machines ng COMELEC, <laughs> pero yung pala pambigay ng one hundred pesos kada tao para mag-sign lang. So nakita na natin gaano at uh, yun, binayaran na nila yung mga yung mga vloggers nila para ikalat yung yung false information na ang habol nila ay amendments or revision later on of the economic provision. Samantala, ang gusto lang naman talaga nila gawin ay i-extend yung mga termino nila, habaan yung mga termino nila. So muntik na po nahulog ang taong bayan, ang dami na na-sign. Bago pagbuti na lang pinigil ni Marcos. Muntik na tayo nasira dyan ang taong bayan at muntik na nasira ang future ng, ng one hundred twenty million Filipinos. So uh, very, very uh, powerful po talaga ang communication. So we should fight it with the truth. And uh, also, please uh, let's support this move by V P Leni Robredo, and don't forget to support also uh, the Vlogcaster channel na we are we have been consistently going for the truth and uh, integrity, uh, integrity of uh, blogging and uh, reporting and anal- analyzing of the issues of the day. So thank you very much for watching. Don't forget to share this blog to friends and relatives and uh, ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.